Pamunuan naman ho ng Philippine National Police, kinumpirmang sniper itong bumaril at nakapatay sa alkalde ho ng Rizal sa lalawigan ng Cagayan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radyo Tuguegarao.
Kinumpirma ni Police Brigadier General Antonio Marallag, ang direktor ng Police Regional Office Number two, na sniper ang bumaril patay kay Mayor Joel Ruma noong gabi ng April twenty-three habang kasalukuyan ang kanyang campaign sortie sa Barangay Iluro Sur. Sinabi ni Marallag na batay sa initial investigation ng forensic unit, iisa lamang na bala ang tumama kay Ruma at may nakita ang isang saksi na laser sa dibdib ng alkalde bago siya natumba. Bukod dito, sinabi niya na batay sa trajectory ng bala, galing ito sa taas kaya tumagos ang bala sa ibabang likod ng alkalde.
Meron kaming mga tawag na mga intervention para malalaman namin kung sino ang tumira. Pag sinabing sniper, is a very trained person. So, just read between the lines. Doon po kami, doon po kami lumilinya. Hindi pwedeng gawin ng simpleng tao lang po to. So, ibig sabihin, pag sniper, you are trained.
Kasabay nito, sinabi ni Marallag na nasa kustodiya ng P N P Rizal ang apat na pulis na nagsilbing security sa nasabing event habang nagsasagawa ng investigasyon sa pagkakasugat ng tatlong iba pa sa kabila ng isang bala lamang ang tumama kay Ruma. Ayon sa kanya, aalamin ng mga investigador kung saan nanggaling ang mga bala na tumama sa tatlong mga nasugatan.
Na yung mga baril nila, baka yun ang nagamit no nag-retaliate sila. Nagkaroon kasi ng maraming putukan and that is a night. Tapos more than three hundred ang attendees. So nung bumagsak po si Mayor, wala sa yung mga tao, yung mga security, because this instinct of the security, hinahanap ang direction kung saan pumutok, pinagpuputok po.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Junior At para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!